Sa kanya ako humingi ng tulong. Uh, pamimigay niya pa sa ano, sa iba eh. Kumbaga, natuwa ako na medyo nalungkot. Hello guys. May share lang ako na ano, na natuwa ako na medyo nalungkot. Doon sa na-experience ko ngayon dito sa Baliwag, meron akong bata na nakakausap. Humingi sa akin ng konting tulong, pambigas. Ay, sabihin na natin na mamalimos. Tapos, hindi ko binigyan. Biniro ko siya, hindi ako nagsalita. Sa kanya ako humingi ng tulong. Humingi ako sa kanya. Pero, hindi siya nagdalawang isip na bigyan ako agad ng barya. Nanghihingi sa akin, sabi ko ako humingi. Binigyan niya ako five. Oo. Sa, oo nga, saan ba galing tong five?
Kaya paresibo po na.
Saan tong binigay din sa'yo? Oo. Yun nga, nakakatuwa na medyo malungkot kasi sa karanasan, kagaya nun, sabi niya, bakit, sabi ko, bakit ka nanghihingi? Pambili ng bigas. Yung sa'yo na to, nibiro lang naman kita eh, ha?
Lifetime naman yung
Hindi nga, kulang, kukulangin pa pambili mo ng bigas. Ha? Nabawasan pa pambili mo. Sa edad niyang sampung taon, hindi na siya nag-aaral, nahinto. Tinanong ko siya kung nag-aaral pa, hindi na nahinto. Dapat grade five na raw siya. Hindi ka nag-aaral? Ay, hindi. Ilang taon ka na?
Ten.
ten. Oh, grade ano na yun, ah? Grade four ba yun? Dapat?
Grade, opo, grade, grade four na po ako dapat.
Ay, hindi ka na pumasok pero nag-aaral ka.
Magi-grade five.
Ah, mag-grade five.
Opo,
Mm.
nag-aaral naman po ako.
Eh, tanghali na. Anong oras na, oh? eleven, kailangan na yung ano mo, bigas. Ha?
Saka ulam.
Kailangan na.
Ulam.
Oo, ulam, nako. Yun. Natutuwa lang ako kasi uh, yung bata nang, nang nanlilimos na actually tinanong ko twenty pesos pa lang yung na palimos niya, eh, nahingi niya sa iba. Pero nung sabi ko pengi, humingi ako ng ano sa kanya, biniro ko lang naman siya. Binigyan niya agad ako ng limang piso, pero ayaw niya nga tanggapin. Binabalik ko sa kanya, ayaw niya tanggapin. Hindi, babalik ko na sa ito. Ah, kailangan pa ng forty pa eh, dahil sixty yung bigas, di ba? Talagang binibigay niya. Kumbaga, na, doon mararamdaman mo naman na ano eh. Bihira yung mga bata na gano'n, na nama, namamalimos lang, tapos ah, pamimigay niya pa sa, ano, sa iba eh. Kumbaga, maayos naman ako. Ah, tingin mo naman, malaki, malaki ako, siya bata eh, maliit lang. Pero Natuwa nga ako, tapos medyo nalungkot kasi nga pambili niya ng bigas. Sabi nga sa kanya, kung meron lang, lang akong dalang bigas, binigyan ko siya ng bigas. Dala, nabigyan kita kahit konti. Ha? Ah, bibili ka na lang ng bigas. Bibigyan na lang kitang bigas, pambili. Tapos, anong ulam? Kasi nagtitinda nga ako ng bigas. Yun. Saka, yun nga sabi niya, bigas saka ulam lang daw niya. Hindi naman siya nanghihingi sa akin ng ganun. Kumbaga, tinanong ko lang. Kaya siya nanghihingi. Hindi natin alam, hindi ko alam yung yung totoong ano, kasi hindi ko naman siya kilala. Taga dito lang siya sa Baliwag, yun. Uh, yun lang, natuwa lang ako. Uh, natulungan, may natulungan na naman tayo na kahit pa paano, kahit konti, malaking bagay sa kanila yun. Uh, tapos, yun pa, na-experience ko nga na yung kinakausap ko yung bata, merong dalawang babae o na nagsasalita pa na parang against doon sa bata. Ang bait ng bata, oh. Binigyan.
Pambigas, sigurado kong pambigas yan. Saan bahay mo?
Hindi, nang...
Susundan kita.
Oh, hindi natin alam kasi kung ano nga eh. Yung nanghihingi siya. Siguro naman, kaya nanghihingi yun eh, talagang ano, kailangan niya. Nasa kanila na yon kung magbibigay ka o hindi, or kung niloloko ka ng isang tao. Kaya sa akin naman, wala na yon. Kumbaga, at least kahit papaano yung konting bagay, ngayon, yung hinahanap niya, kahit papaano, naibigay ko ng kahit konti, tulong, eh, masaya na rin ako doon. Kasi yun naman ang ano, kung sino ba yung meron eh, kahit papaano, alam naman natin yung mga nangangailangan, mahirap din. Minsan kasi nawawalan tayo, ang hirap. Ang hirap talaga. Kahit ako, nawawalan, minsan ang hirap. Kaya sabi ko nga, yung alam mo yung magbigay ka, uh, may balik naman yun eh. Oo.
Thank you po, dito.
Okay. Lechon. Oo, lechon kawali. Ah, hindi, ano?
Kawali lang.
Yan mo na, ha? Ang bigas mo, ha? Salamat, ha?
Opo, thank you po.
Oo, okay, ha? Oo.
Thank you po, dito.
Okay.